Lulutuin natin ng soup number 5 kasama yung binigay na mais. Yan, oh. Alam niyo ba kung ano to, guys? Ito ay balls ng baka. Paumanhin sa hindi kumakain ng balls ng baka, guys. Yan. Ihalo natin dito, guys. Yan, oh. Nakita niyo, balls. Lutuin natin siya ngayon, guys. Yan. Huwag kayong mag-alala. Hindi kayo nakikikain kayo. Sige. Fire na tayo. Umpisa na. Maghanda ng sibuyas, luya. Yan, may maraming luya, mas masarap. Yan, oh. Oops! Nahulog ang luya. Luya. Yan. Handa natin ang ating islesan. Bawang. Ito yung mga bawang. Bawang, bawang, bawang. Ito ang lutuin natin sa Halloween dito sa Saudi Arabia, guys. Yan. Yan. Papakita ko sa iyo mamaya. Bye muna. Shout out.